One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. Siyempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang kagandahan ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Thursday. So, happy Thursday sa atin lahat ng bonggang-bongga. My gosh, ang bilis ng araw. Bukas ay holiday na naman hanggang sa 13. O, di ba? Ang bongga, ang dami naming holiday. Pero syempre, pagbalik namin, ang dami din naming gagawin. <laughs> Charot. Kasi meron kaming observation next week. Ayun. Pero syempre, tuloy ang laban, tuloy ang ligaya, tuloy ang chika dito sa mundo ng pageantry. And then, of course, ayun nga. Una sa lahat, gusto ko muna magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog, araw-araw, lagi-lagi. And then, of course, sa mga bago nating subscribers, hello po sa inyo lahat. Maraming salamat. At saka syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan, yung solid ha, na talagang laging sumusuporta dito. Maraming salamat guys sa inyong lahat. Kaya naman ngayong araw na to, marami akong hatid na chika sa inyo na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, huwag na nating patagalin ang ating mga chika. So para sa una natin chika, sabing ganon, Mama Sam, ano na daw ba ang nangyari sa Miss Grand Philippines? Ay nako, syempre nakakalungkot man, pero wala naman tayong magagawa dahil ang kanilang pageant ay naurong nga sa 24. I hope na sana talagang mapush na nila yan ng bonggang-bongga kasi malapit nang mag-Miss Grand. Huwag naman sana matulad nung nakaraan taon. Medyo nalulungkot ako kay Mr. Arnold. Pag si Mr. Arnold ang naiisip ko, medyo nalulungkot ako kasi yung last year na nag-usap kami, ang sabi niya sa akin, huwag kayong mag-alala, magpapapageant ako ng earlier. So, first quarter daw ng taon. Oo, di ba? Ayun yung sabi niya. So, anong petsa na? August na. Nag-start pa lang yung screening nila ng May. Pagkatapos, paano ba namang hindi ka maiirita sa Miss Grand Philippines, sa organization na to? Kasi, Ayun nga, May. Tapos naurong. Samantalang yung ibang pageant, katulad ng India, katulad ng Laos, katulad ng Malaysia, at kung ano-ano pa. Baka maunahan pa tayo ni Venezuela na nag-screening na rin sila ngayon. Ayun. So, nagkaroon na sila ng mga reyna. Pero ang Philippines, wala pa. Dahil sa urong-sulong ng kanilang pageant na ang daming rason. Kesyo ganito, kesyo ganyan, kesyo ganito, kesyo ganyan. Ay nako, eto nga, pare-parehas lang namang binagyo ang Miss Earth Philippines, di ba? Kung iisipin mo, ang Miss Earth Philippines nga, tuloy-tuloy yung pageant nila, eh binaha din naman ang Pilipinas. Kasi nasa Pilipinas naman yung ano, yung Miss Earth Philippines. Pero bakit napupush nila yung mga activity nila ng bonggang-bongga at ang dami na nilang nagawa? And then, eto pa, ang Miss Universe Thailand. <laughs> O, ayan. Ikukumpara ko nila sa Miss Universe Thailand. So, nauna ang Miss Grand para sa screening nila. Miss Grand Philippines, ha. Tapos, ang Miss Universe Thailand, ayan na, nagsimula na ang competition. At sa awa ng Diyos, pupunta na sila ng Phuket. And then, mauuna pang makoronahan ang reyna ng Miss Universe Thailand more than sa reyna ng Miss Grand Philippines. Kaya nakakaloka. <laughs> Tapos ngayon, wala silang ganap. Pero may pabotohan. Bumoto kayo doon sa mga candidates na nagko-compete dito. Kasi kung sino daw yung mananalo dyan sa botohan na yan, ayon, pasok sa semifinal sa 24 kung matutuloy ang pageant nila. Ano ba, Mr. Arnold, nakakaloka ka. Anyway, ayoko naman kasi tirahin ng tirahin si Mr. Arnold. I love Mr. Arnold. Kaya lang, talagang hindi talaga credible yung ibinibigay niyang ano, pageant ngayon, na parang yung schedule ng pageant nila, parang sa tuwing magpapalabas sila ng eksena, biglang ay postpone. Tapos ngayon yung mga dahilan nila, kesyo binagyo, kesyo ganito, kesyo ganyan, ay nako, nakakaloka. Eh pare-parehas lang naman binagyo. Eh bakit nga yung Miss Earth, binagyo na silang lahat-lahat. Ayun, sa awa ng Diyos, patapos na ang Miss Earth Philippines. So yon, good luck sa candidates natin, syempre sa Miss Grand Philippines. Naaawa lang ako kasi parang sobrang tagal ng pageant nila at tagal ng hinihintay ha. Nakakaloka. Dapat dito, isang buwan lang, tapos na, ganon. Kasi para nakakapag-prepare yung candidates, dapat naiisip yun ni Mr. Arnold. Oh my gosh, ano ba? <laughs> Nakakaloka. Anyway, good luck sa kanila. So, ito na. Pambato daw ng New Zealand sa Miss Universe, isang police officer. Anong masasabi mo dito? Well, ang masasabi ko, bongga. Hindi naman ito bago sa mga nagiging candidate sa Miss Universe. May nagiging police, may nagiging ano pa nga, military, ano, militarya, yung mga ganon, di ba? Pumapasok sa military. Tapos may mga soldier, mga basta kung ano-ano pa.
Hindi na bago yan. Oo. Kumbaga magugulat ako kung isang bombera ang <laughs> candidate sa Miss Universe. O, di ba? Ang ganda niyang bombera. Anyway, so yon. So, syempre, maganda to para sa backstory or kung ano man ang istorya ng pambato ng New Zealand. Syempre, happy ako for her kasi syempre bukod doon sa pagiging policewoman, may experience niyang mag-compete sa Miss Universe. And then I hope na sana umarangkada ng bonggang-bongga ngayon ang New Zealand after syempre ni Victoria Velasquez Vincent. I miss Victoria Velasquez. So, yun. And then, laban lang Miss New Zealand, malay ninyo, di ba? Kayo ang makapag-uwi ng corona. So, yan. Good luck. Pero eto, sumunod na chika. So, eto nga, mga pambato ng Latin America sa Miss Universe katulad ng Venezuela, Chile, Ecuador at Cuba. Tingin mo, Mama Sam, palaban ba ang mga kandidatang to? Oo naman, nakita naman natin, pag Latinas talaga, Diyos ko, hindi na bago yan sa atin, talagang umaarangkada yan ng bonggang-bongga at marunong talaga silang maglaro sa kompetisyon. So medyo nakakatakot kasi parang ang mga pambato na to ay parang feeling ko ang lalakas. Actually, si Venezuela, medyo mahaba-haba yung panahon na hinintay niya dito. And then ngayon, parang feeling ko well-prepared na talaga ang pambato ng Venezuela. Si Chile, medyo nakakatakot si Chile kasi maingay talaga siya sa social media. At ayun nga, sinasabi nila na isa daw to sa mga pinakamalakas na kandidata ngayong taon na to. So, do you agree ba na si Chile ay isa sa mga talagang dapat abangan natin dito sa Miss Universe? So, yon, hindi ba siya overhype lang? Tingin ba ninyo malakas talaga ang laban niya? So, yon. And then sa Ecuador, ako para sa akin sa Ecuador, soso lang. Pero mas nakakatakot ang beauty ni Cuba. O, di ba? San ka pa? So, si Cuba na talagang, ay, oh my gosh, nakakaloka. Actually, so silang lahat, syempre, dapat talaga paghandaan ni Ahtisa kasi syempre, kalaban niya to. At alam naman natin kung paano umeksena ang Latin America ay talaga namang kakabog yan sa Miss Universe for sure, di ba? Kaya good luck kay Maria Ahtisa Manalo. Oo. So medyo nakakatakot silang katapat at medyo nakakaloka sila. Oo. So yan. Pero itong mas nakakaloka, speaking of Latinas beauty, pambato ng mga Latinas sa Universal Woman ay umaarangkada din. Hindi lang syempre mga Latinas, yung iba pang mga candidates, di ba? So ito nga si Puerto Rico at Peru, isa sa mga talagang malakas na kalaban ni syempre ng ating pambato na si Jasmine Omay. So Mama Sam, tingin mo, makaka-penetrate kaya ng bonggang-bongga si Jasmine Omay sa mga kandidata ng malakas katulad ni Ivana at Tatiana Na si Peru at saka si Puerto Rico dito sa Universal Woman. Oh my gosh, nakakaloka. Anyways, magtiwala lang tayo syempre sa ipapakita dito ni Jasmine Omay. Alam naman natin na talagang yung pambato natin ay ginagawa niya yung best niya, di ba? Umaarangkada naman siya ng bonggang-bongga para sa competition na to. At ako naman, naniniwala naman ako na gagawin talaga lahat ni Jasmine Omay. Sabi ko nga sa inyo, ang estimate ko sa kanya ay makarating sa top 5. And then, pagdating sa Q&A, so tingnan natin. But for now, top 5 talaga ang estimate ko sa kanya. So, yung back-to-back na sinasabi natin, nako, bonus yan, sa totoo lang. Pero kung sakali mang maka-top 5 si Jasmine Omay, parang feeling ko ang layo na ng narating niya at talagang magaling. Sabi ko nga kung hindi si Jasmine, kung hindi ang Pilipinas ang reigning queen ng Universal Woman, so baka tayo ang manalo. 'Di ba? Pero malay mo, i-break yan ni Jasmine Omay na i-back to back ang Pilipinas dito sa Universal Woman. And then pagdating naman dito kala Ivana at Tatiana, magaganda din sila at palaban. So parang feeling ko isa sila sa mga mahigpit na makakalaban ni Jasmine Omay dito sa kompetisyon ng Miss Universal Woman, di ba? Diyos ko, magaganda ha, in fairness ha. Mga palaban talaga yung mga beauty at kabugera. Oo. Pero speaking of kabugera, Mama Sam, tingin mo, pambato ng Thailand ay talaga namang malakas. Ito nga, 74 candidates pero may apat na kandidata na talagang, oh my gosh, kumakabog ng todo-todo. Ito nga si Pathum Thani, si Phuket, si Preo, si Bangkok, Thailand, at saka si Saraburi, di ba? Si Vina. Alam niyo, sa totoo lang, feeling ko isa sa kanila ang mananalo Miss Universe Thailand. Pero kung sino man mananalo dyan, masasabi ko malakas. Isa sa mga nakikita ko na talaga parang sabi ko, ay nako, tignan nga natin yung laro neto. Baka ito ang manalo ngayong taon na to, si Phuket. Si Phuket talaga yung nakikita ko na parang ay palaban sa kompetisyon. Nako, mukhang nakakatakot ang laro ni Phuket. And then, nandoon ako sa part na parang kinakabahan ako pagdating kay Phuket kasi nga talagang good player din talaga ang pambato ng Phuket, in fairness sa kanya. Plus, pag nakita mo siya in person, sobrang ganda. Plus, ang tangkad, nakakaloka. Pero syempre, ang popular dyan ay si Vina. Eh talaga naman pag pumunta ko sa venue, Diyos ko, sinisigaw ng mga tao, "Vina!" <laughs> So, yon, grabe. Pero magaling din naman si Vina at lumalaban din. Si Preo, nako, isa din to na medyo parang, oh my gosh, nakakatakot din kalaban. Actually, hindi ako nabibigyan pa ng chance talaga makatsikahan tong si Miss Pathum Thani. Ewan ko kung bakit. Hindi ko alam. Pero, Maganda din siya in person, pero hindi kami nakapag-usap pa. Kasi busy-busyhan din ang bakla eh. Ito kasi ang atake niya, parang Miss Grand. Na alam mo yun, talaga posing doon, posing dito, rampa doon, rampa dito, ganon. Eh, nakakatuwa naman siya pag nakikita ko. Pero yung distansya namin, konti lang. Siguro, nakafocus nga kasi ako kay Preo, kay Phuket, at saka kay Vinam. Kaya hindi ko pa siya nabibigyan talaga ng chance na malapitan ko siya ng bonggang-bongga. Malay mo, in the future. So, tingnan natin. So, good luck sa pambato ng Thailand. And then, sabi ko nga, kahit sino ang ipadala dyan, kung sino man yung mananalo, parang feeling ko malakas talaga sa kompetisyon. Kaya, abangan natin yan. Di ba? At ito ang mas aabangan ng lahat. My gosh, Maria Ahtisa Manalo, nagtapat na with, syempre, si Madam Gloria Diaz. Yes! Ang first Miss Universe ng Pilipinas. Ano kayang reaction ni Madam Gloria kay Maria Ahtisa Manalo, no? Siguro nagandahan siya. <laughs> So, yon for sure. Naghahanap ako ng interview ni Gloria Diaz about Ahtisa Manalo kasi nga, di ba, parang nagkaroon nga sila ng pagkakataon na magharap. So, alam naman natin si Madam Gloria Diaz ay very vocal sa kanyang mga nakikita at gusto ko yung mga opinion niya sa mga ipinapadala natin sa Miss Universe. So, gusto ko marinig kung ano ang sasabihin niya kay Ahtisa Manalo. Oo. So, kung ito ba ay hahangaan niya o ito ba ay tatarayan niya. Ganon. Pero, feeling ko, nagbigay siya ng magandang advice for Ahtisa. And then, let's see. Oo, in the future, kung anong sasabihin ni Ahtisa kay ni Miss Gloria Diaz kay Ahtisa Manalo. Panalo, <laughs> o, di ba? So, yun. So, I'm so excited for Ahtisa sa darating na Miss Universe. And then, of course, syempre, talagang aabangan natin to lahat. Di ba? So, yun. Kaya, Ahtisa Manalo, laban lang. O, di ba? Si Ahtisa kasi talagang, ewan ko ba, favorite din ng bayan yan eh. Eh, sino ba namang hindi magkakagusto kay Ahtisa Manalo? Eh, sa sobrang ganda naman talaga ni Ahtisa, no? Umaatake talaga yung beauty niya. At, oh my gosh, hindi na ako makapaghintay. O, yon! At eto nga, para sa sumunod natin, chika. Sabing ganon, malaki, malaki daw yung chance na mag-compete uli etong dating Miss Grand International na si Rachel Gupta sa ibang pageant. So, hulaan ninyo kung ano.
Ako parang feeling ko, sabi nga nila ay sa Miss World. Ang sabing ganun, babalik daw uli sa Miss India sa 2026. Miss Grand India. Siyempre, hindi na pasali yan ng Miss Grand. Inayawan na siya dun eh. <laughs> Charot. Pero, ang feeling ko, baka kung sakali mang sasali uli ito ah, feeling ko sa Miss Cosmo. So, parang dati kasi nagkaroon ng mga conversation, di ba? Diyan sa Miss Cosmo, yung after na si Rachel ay naligwak sa Miss Grand International. So, nagkaroon ng mga konting conversation and then, parang feeling ko hinihingkayat nila, ini-invite nila na welcoming itong si Rachel Gupta dito sa kanilang pageant. Pero, kung sakali mang sasali si Rachel sa ano, sa Miss Cosmo, ay malaki yung chance niyang manalo ha. Lalo na kung si Bawang ay very open din naman talaga doon sa mga, ano, tawag dito? But she, ano eh, he's a very open sa mga ganitong cases na naliligwak sa pageant or nagkaroon ng problema sa national director, mga tipong ganon. Kasi magagamit niya sa pageant niya para mas umingay. Ayun yung nakikita ko. Kaya uma-accept siya. Pero ang ending, hindi ko alam kung ipapanalo ba niya. Yung mga tipong gano'n. Kasi syempre, pag narinig mo na na ganito ang karakteristic nito, syempre, di ba, parang magdadalawang isip ka na talaga ipanalo ang isang kandidata na alam mo na parang na-dethrone or nagkaroon ng problema sa organization. So medyo ano, pero ang maganda lang din sa Miss Cosmo, parang open sila. Kumbaga sa mga estudyante na nakikip out <laughs> sa eskwelahan, parang sige, open kayo dito para matapos ninyo ang pag-aaral ninyo. Yung mga tipong ganon, di ba? Hindi sila natatakot sa risky na pwedeng mangyari sa pageant nila. Pero kasi at the same time, pwede din naman gamitin talaga nila yon para sa publicity ng Miss Cosmo. Like example, ito nga si Italy Mora, di ba? Na naririnig natin ngayon na magkukumpit nga sa Miss Cosmo, confirm. So parang ayan. So alam naman natin nagkaroon siya ng problema sa Miss Universe. Ang aabangan mo dyan kung ito ba si Italy Mora ay maipapanalo ng Miss Cosmo after na nagkaroon ng problema doon sa Miss Universe. And then, isa pa sa mga tinitignan ko, like example, si, ano, tawag dito? Sino pa ba? Marami. So, mga naririnig ko, ayan si Rachel Gupta, baka sumali. Si Miss Myanmar, di ba? Nagkaroon din ng problema sa Miss Grand. So, ngayon, parang feeling ko, siya magiging kandidata ngayon ng Myanmar. So, mga tipong ganon. Oho. But, I understand naman kung bakit. So, yon. Basta good luck. Pero kung ikaw ang tatanungin ko, tingin mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin. So, yon. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click niyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa ating mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.